Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca T. Aguilar at ito po ang aking Day 22 devotion para sa ating 365 Daily Devotion na pinamagatang Ano ang tunay na katauhan ng Anticristo? Antichrist. At ang Bible verse po natin ay matatagpuan sa 1 John chapter 2 verse 18. At ang sabi po dito, Warnings against denying the Son. Dear children, this is the last hour, and as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come. This is how we know it is the last hour. Sa Tagalog po, ang Anticristo, mga anak, huling oras, gaya ng inyong narinig na darating ang Anticristo, kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Anticristo, kaya nalalaman nating huling oras na. At ang teachings naman po natin ngayon ay number 1, the Antichrist was mentioned only in verse 1 and 2, 1 and 2 John. Nasabi po dito yung Antichrist po na topic, sa ano lang po siya na mention sa Bible verse, sa Bible na verse na John 1 and 2, dun lamang po siya, wala na po tayong iba na makita sa Bible na na-mention dun yung Antichrist. And number 2 po, the Antichrist lived in the first century. Parang ito po na yung Antichrist, no, nung first century pa lang, nandun na sila yung mga taong mga hindi naniniwala na nagkatawang tao si Lord. Hindi naniniwala na naging parang si Lord, di ba, God and man siya, di ba? Parang 2 in 1 siya. Na sabi nga nun, hindi porket nagkatawang tao siya, hindi na siya Diyos. Pero nung first century talaga, may hindi naniniwala na na hindi nagkatawang tao si Lord kanon. Pinapalaganap nila dati na parang nagbabahay-bahay sila, gano'n na para paniwalaan ng ibang tao na mali yun, na hindi totoong nagkatawang tao ang Panginoon. And number 3 po, the Antichrist is not to be feared. Huwag daw po natin katakutan yung mga tao na parang against sila na nagkatawang tao sila. Parang hayaan lang natin sila kasi parang, di ba, parang nasa Bible naman talaga yung tunay na sagot. Kaya di ba sabi nga dito, no, sa John and 1:2 lang siya na mention, di ba? Kaya ganun po na, huwag po natin katakutan yung mga Mga Antichrist, mas maigi po na basahin po natin yung Bible para po mas malaman natin at mas maunawaan natin yung mga bagay na katanungan natin kung yung tungkol about sa Antichrist po, ganun. And application naman po, number 1, study the Bible exegetically. Parang yung exegetically kasi kinukuha mo yung katuruan sa Biblia. Parang ina-absorb mo siya ganun. Parang kung ano yung nababasa mo, kung ano yung nauunawa, parang inuunawa mo ganun. Parang kada basa mo talaga, kinukuha mo yung idea, kinukuha mo yung totoong meaning nun, kung ano yung nasa Bible, kung ano yung nabasa mo, ganun. And number 2, avoid reading exegetically. I-avoid po natin na magbasa ng Bible. Yung parang nag-ano na po tayo, parang kumbaga nag-mix and match na tayo ng mga learnings. Wag po natin, kasi wala naman tayong karapatan na mag-side comment sa nakalagay sa Bible kasi as is na po yun. Kung ano yung nakalagay sa Bible, yun na yun, kung anong meaning nun. Kailangan na natin unawain kung ano yung topic na nakalaan sa Bible na yun. Wala po tayong karapatan na parang dagdagan yun yung mga learnings natin. Wala po tayong karapatan na parang ibahin yung kahulugan nun. And number 3 po, last, be confident of the triumph of Christ and His Great Commission. And sabi po dito, maging confident po tayo sa kay Lord na yung mga ano niya, yung mga triumph na ginagawa niya. Maging confident daw po tayo sa kung anong ginawa ni Christ, ganun. Kasi kung ano yung nasa Bible, yun talaga yung ano, yun talaga yung ginawa niya, yun talaga yung mga napatunayan niya sa atin. And yung Great Commission niya, diba, syempre hindi magbabago yan. And yun lamang po ang aking daily devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo. At huwag mo natin kalimutan ito na i-share sa ating mga mahal sa buhay at sa ating pamilya. And yun lang po, God bless po sa ating lahat.